Huling sulyap na natin sa ating company. Makakasakay na rin ng eroplano. Mga nakasabay tayo. Sige, oh, picture tayo.
Vloggers.
Lalabas na. Salamat sa inyo. Salamat.
Oo. Oh. Okay, ingat kayo lahat.
Welcome to Philippines! <laughs> Malisangan dito. Malisangan. Wala si Melang Nis. Kayo. Hmm. Kaya pala. Magkano kaya ako? Kiss muna, kiss muna, kiss muna, kiss muna, kiss. Good morning, Brad.
Good morning, good morning.
Ano, ayos lang? Uy! <laughs> Okay muna tayo. Ah, Brad.
Na naman yung camera eh. Oh, magpaalam ka, uwi na mamaya.
Ba, siyempre. Ha?
Ano oras?
Mamayang alas sais.
Paalam na.
Salamat, ha.
Tama ka? Diba?
Sige, sige, sige. Salamat sa inyo.
Wala pa ipon.
Ha? May pasok ka ba, ma'am?
Yo, mga tol. Huling araw na natin dito sa Taiwan. Maya-maya, uwi na tayo. Bali ang flight natin alas sais. Ihatid tayo ng mga kaibigan, ayan. Sila parang Batang at saka si Parambo, ayan.
Pagkatapos, pagkatapos pumasa April
Makikita eh.
Ito na, ito na yung mga galing sa ano, sa panggabi.
Ito, ito yung huwag niyong kalilimutan, ang buraot dito.
Nagsilabasan na. Ito, maraming overtime to eh.
Hindi.
Kaya ayaw din umuwi nito eh.
Baka makita ng nanay ko yan, Andy, nanonood ng nanay ko.
Eh di marami siyang hihingin sa'yo, ganun lang yun.
Wala, walang O T si J M C ngayon.
Sumasahod dyan ng ano, pinakamahina ang singkwenta.
Sumasahod ng forty mil yan.
Pinakamahina ang singkwenta.
Tapos tatanungin mo, walang pera.
Yo, yan. At pupunta kami ng palengke. Bibili lang kami ng makakain. Huling pamamalengke na natin dito sa Taiwan to. Tsaka na rin tayo magpadala ng natitira nating pera. Papadala na natin sa Pilipinas. Sinigang. Ayan, bumili na kami ng pang sinigang. Ito.
Okay, ma?
Hala, hala, hala. Luluto tayo ng sinigang.
Ang parami yan eh.
Yan. Lagyan mo ng dalawa niyan. Hindi, dalawa na lang yan. Sa amin, wala pa silang kaalam-alam na uwi ako ngayon.
Talas na yan.
Ang may alam lang yung kapatid ko, siya yung magsusundo sa atin.
Gusto ka?
So, wali ang diskarte. Bukas nila malalaman, bukas nila ako makikita, alas siyete, no? Alas sais ngayon, alas siyete ng umaga, doon ako magpapakita sa kanila. Kasi uh, darating na ako sa Pampanga siguro mga alas dose or alauna na ng madaling araw. So ayun, tingnan natin kung ano magiging resulta ng pag-surprise natin sa mga magulang natin. Ah, Brad, ano masasabi mo?
Shout out na lang, boss.
Si paring Lester.
Ingat na lang sa biyahe.
Salamat, salamat. So nandito ako sa may cover, uh, court, ayan.
Napadaan lang ako. Gusto ko lang din ma huling masilayan itong pinaglalaruan namin ng basketball dito sa Taiwan. Ayan, dito sa Kaohsiung. Ayan, napakalinis oh. Napadaan lang. Kasi kasi ito sa magiging maraming alaala na nangyari, no? Sa mga kaibigan natin na nagtrabaho dito. Shoutout sa inyo mga tol. Ah, Brad!
Ano yan?
Doon sa kaibigan ko. Kahit ko na mamaya. Engineer, pinakamayaman sa amin.
Ayos na sana kung pinakapogi eh. Okay ba yun eh?
Wala na, uwi na tayo.
Lang talaga, pre.
Oo, kita-kita na lang tayo sa Pilip. Oo. Si Pare Kenneth, lasing, ano, parang, nag, parang nagsuka ka na naman ah. Kailan ba yon?
Kahapon.
<laughs> Iba talaga. Emegs!
Pasensya ka na.
Ano? Ano to?
Wala, wag na, wag ng chocolate kasi mabibigatan ka pa.
Oh, grabe, sal salamat.
Tapos ito, pakiabot kay Rochelle.
Oo.
Kay Rochelle, eh, bahala na lang sila eh. Sabi ko ganun, sayang hindi naman.
Ate Meg, ah, salamat ah.
Ay, may isda ako. Sige na, okay na.
Ay, okay lang. Mayakap naman kita. Kaya Ate Meg, pinakananay namin dito.
Ingat, tabi ay.
Salamat eh, salamat eh. Sige na. Ewan ko na si Parang Kenneth.
Hey! Good luck sa'yo!
Uy, mauna na ako. Salamat ah.
See you sa Pilipinas. Good luck, good luck sa bagong buhay mo.
Mauna na ako.
Wish Sana maka, maka-L J na kayo agad.
Ha?
Makapag-L J agad kayo.
Ay, salamat ah.
Ingat, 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 ingat.
Ay, wow, salamat.
Bye, ingat!
Ito yung company natin, ayan oh. Huling sulyap na natin sa ating company. Ay, ang sarap sa pakiramdam mga tol na may mga kaibigan kang tunay. No, parang ang hirap din maiwanan mo sila pag ganito. Yung tipong mamimiss mo talaga. Okay, ayan mga tol. At naka-prepare na tayo pauwi ng Pilipinas. Ito yung maghahatid sa atin, sina paring Rambo at saka si paring Batang. Ngayon, hinihintay na lang namin si paring Reniel. Paring Reniel, shoutout sa'yo. Ah, naka-prepare na kami. Bababa muna namin mga gamit. Doon na kami maghintay doon sa ilalim. Ayan. Ah, tinihintay namin yung taxi. So, magta-taxi kami. Ayan, kasama natin si paring Reniel. Brad.
Ay, ingat-ingat sa pag-uwi.
Salamat ah. Salamat sa paghatid niyo sa akin ah.
Ay.
Walang ano man.
Okay, let's go.
Ang bandang six thirty.
Ayan mga tol, mga tunay na kaibigan, hanggang sa pag-uwi, iatid tayo.
Shout out.
<laughs> Let's go, papunta na tayo ng airport dito sa Kaohsiung. Pero magkikita kami ni paring Jello, magsasabay pala kami ng uwi, gawa ng namatay yung biyanan niya. So kasama, kasabay natin uwi si paring Jello, magbabakasyon sila sa Pilipinas kasi nakaburol yung biyanan ni paring Jello.
Tayo tayo tayo. Bigay mo sa akin ng forklift. Iiwanan talaga kita. Mama niya.
Baba tayo dito sa may R nineteen, mag-M R T lang kami papuntang airport dito sa Kaohsiung. So R nineteen tayo. Let's go.
Sa amin noon, three hundred eh.
Sarap na mayroon kang ganitong klaseng kaibigan. Tingnan mo naman oh. Solid.
Ikaw walang bitbit.
Sakay na tayo ng M R T. Andito na tayo sa R four. So dito na mismo yung airport.
Yung tayo ito kaya. Yung tayo. Sayang bakbak.
thirty-nine.
thirty-nine.
Yun na yun.
Sakto.
Sakto.
seven.
seven point three.
Okay,
Pwede na.
Pwede na yan.
okay lang kaya?
Okay na yan.
Bo!
Oh.
Wala na, wala ka nang kasamang vlogger. Mag-vlog ka na lang, no? Para maging may, up, may update ako dito sa ano, Taiwan.
Wala na yung ating kaibigan vloggers. Uwi muna.
Makakasakay na rin ng eroplano. So, nandito na tayo sa mismong airport sa loob. Waiting pa kami dito kasi mamayang alas tres pa kami mag-check-in. Kaya nag-food trip lang muna kami.
Food trip sa airport.
Cafe Plaza.
Yo mga tol, kung naalala nyo yung sa ating Taiwan Loop na naka M T fifteen, ayan. Ito siya, kasabay din natin siyang uuwi ng Pilipinas. Magbabakasyon daw. Ito nga pala si Paring Jello. Sabay natin silang uuwi. Shell, condolence ha.
Misis ko.
Mga Taiwan Loopers dito sa Taiwan, nagkasabay-sabay kami na bumiyahe papuntang Pilipinas. <laughs> Huwag mo muli ka.
Uy na ako. Congrats! Bye-bye!
Ay,
Ay, picture kayo dali!
ay mga nakasabay tayo. Sige oh, picture tayo.
Vloggers! Ano naman din?
Shoutout nga pala kay pareng Alvin. Ito, nagkita kami ni Jane. Itong pinadala mong ano, ah, uh, nakuha ko, namana ko sa'yo pare. Ito, dala, <laughs> dala ko. Bibigay ko sa pamangkin ko. Yung pamana ni pareng Alvin ay yung bit-bit ko.
Nasaan ba?
Ayun yung robot.
Ay, oo nga. <laughs> Uuwi ba sila lahat?
Ako si pareng Jello.
Ay, uuwi din si Kuya Jello.
Oo, kasi namatayan, namatay yung biyanan.
Kasabay niya yung jowa. Ay, yung asawa niya?
Oo. Asan ba? Asan sila? Baka nag-C R.
Pa-check-in na kami. At kasabay natin si Luz. Ayan, uh, uwi na rin siya ng Pilipinas. Nakadalawang taon siya dito sa Taiwan. Ngayon uwi ng Pilipinas para mag-Europe.
Yes! Bye, Taiwan!
<laughs> Right. O, paano, Brad?
Jo, mimingat na. Good luck yung bayo mong journey.
Salamat, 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 Joe. Wow.
O, pakiramdam rin negative.
Ingat ka.
Balo ko takal negative eh.
Wow. Sige, salamat, pre.
Pero sa susunod na lang na
Oo. Loob na kami eh. Anong number mo?
Mamaya na alas sais.
Uh, hi kayo sa ano, sa vlog ko.
Hi!
Lalabas ko.
Dito, kuya, ganun mo. Hi! Wala akong kakwentuhan.
Mga kaibigan ni Luz, kaibigan.
Kami, ang hirap maging O F W sa Taiwan!
Pakumusta mo ko kay Alvin ha. Shoutout mo si Alvin oh.
Shout out kay Bebe.
<laughs> Sige na, maraming salamat. Oo, oo. Sige.
Ingat, ingat.
Salamat sa inyo. Salamat.
Oo. Sige, ingat kayo lahat.
Sige, sige, sige. Salamat. Oh, shit. Ano, Luz? Ano pakiramdam ng uuwi?
Masaya no, nakakalungkot.
Iwan na yung mga kaibigan natin, no?
Suka mo ba?
Ingat ka sa Europe, Luz. Malapit na. Alas singko na, mga tol. Please step forward. Eh, yung aeroplano natin, no? Ayun, no? Birthday bike. Ano?
Bye, Taiwan! Shishini!
<laughs> Alright, mga tol. Nandito tayo sa, ano, sa bilihan ng mga alak. Ayan. So, meron pa akong natitirang six hundred N T. Hindi ko na magagamit to. So, kailangan ko lang ipambili ng alak para kahit papaano meron tayong simili souvenir. Ito, sakto, ayan, oh, six hundred. Yeah, six hundred N T. Oh. Alright. Duty free. Remembrance to, mga tol. Ito na, mga tol. Papunta na kami sa may aeroplano. Oh, shit. Alright, let's go, Ben. Ito na. Let's go, Luz. Namiss mo yung pamilya mo.
Yes, sobra.
Ito na, pasakay na kami ng aeroplano, mga tol. Here we go. Hi, Te.
To the seats in front of you.
<laughs>
Thank you.
twenty-six B. Ayan, medyo traffic. Traffic. Joe, wo home yan.
Mahal namin panauhin. Mangyari po lamang na umupo, alinsunod sa seat number.
Hey.
Fueling is complete.
Ito na tayo.
Dear guests, kindly be seated according to the seat numbers shown on your boarding buckle and tighten the belt by pulling on the buckle strap.
Dito na tayo sa Pilipinas. Oy, thank you. Sinubscribe ba tayo ni ate? Ano pong pangalan niya?
Bethel po.
Hmm?
Bethel.
Bethel. Kuya. Bye, te. Welcome to Philippines! <laughs> Right, nandito na tayo sa Pinas, mga tol.
Yan, mga tol. Taiwan Loopers.
Taiwan to Philippine Loop.
Nasa Pinas na.
Nasa Pinas na.
Makikita na ni paring Andy ang kanyang iniirog.
Malapit na, malapit na. Maraming Pilipino dito.
Puta ka, siyempre, Pinas to eh.
Ay, te. Bye-bye.
Tagal.
Pilipinas, mabuhay, kumusta? So, yun mga tol. At nakahapak din muli sa Pilipinas.
Maligayang pagdating sa Pilipinas.
Uy, maligayang pagdating sa Pilipinas.
Tagalog ko na ngayon ah.
Bye-bye. <laughs> Oh, paano ba yan? Di na tayo makakapag-check one yan.
Oo. Oh, Balik ka na lang, bakasyon ka doon.
Oh. <laughs> Hello Manila. Ano Brad? May na dito. Wala nang jacket, jacket. Di na uso.
Ma- malisangan dito.
Malisangan.
Sunod mo muna yung salamin mo.
Well, yan. Mukha, mukha tayong bulag.
Oh, putang ina, oh. Mukha tayong bulag. Gabing-gabi, nakasalamin.
Sige na, sige na. Oh, chill ah.
Bye-bye na.
Bye-bye ah. Condolence ah. Go.
Ingat ka ha. Advance congrats.
Good luck yung susunod journey, Jo.
Magkikita pa naman tayo eh.
Oh, salamat, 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 salamat. Tara, oh, maiwan na sila parang Jello dito.
Oh, bye-bye na ha.
Sige na. Bye-bye, bye-bye. Ito na yung mga nakaabang. Ay, ito, ay kuya. Ay, si kuya. No rin. Ito na si kuya. Labas kami dito sa gate. Oh. Muli na ka. Ba, nanano ko pa yan. Ay, si Jerome. Na nasa Taiwan pa. Woo.
Andre. Ngayon,
Yan, ito na yung Pilipinas. Right. Nasa biyahe na tayo mga tol. Ito na si Kuya Paul. Kasama natin ngayon. Skyway na yan. Pa, pa Skyway na kami. Hanap lang muna kami ng Jollibee kasi namiss ko mag Jollibee. Kain muna tayo ng Jollibee dito sa siguro bandang N L E X na. Ay, papasok na tayo ng N L E X. Hanap tayo ng Jollibee. Jollibee. Karol tao. Alright. Matagal-tagal bago tayo hindi nakakain ng Jollibee. Siyempre, unang-una titirahin natin ang Jollibee. Jollibee. Bida ang saya.
Jollibee. Nakatingin din ng Jollibee. Alright mga tol, ayan at pauwi na kami ni Kuya. Meron kami sorpresa ang gagawin. Sina tatay, ang alam nila sa Aocho yung, yung uwi ko. Ngayon, si Kuya kasabwat ko. Dapat hindi nila ako malaman na nakauwi na ng bahay. Susubukan namin kung paano surpresahin sina uh, nanay at tatay. Matutulog ako sa bahay nang hindi nila alam. Tingnan natin mga tol kung ano yung magiging reaction nila. So nandito na kami sa ano sa Araya. So mamaya update ko kayo pag nasa bahay na kami. Yan, nandito na tayo mga tol sa bahay natin. Pangarag rin bale oh. Yung mga maleta bukas na lang yan. Okay. Nandito na tayo. Ay, nandito na tayo sa bahay mga tol. Let's go. So, nandito na tayo sa kwarto ni Kuya. Ayan, hindi siya masyadong natutulog dito. Yung mga lumang papag namin dati, nung hindi pa nagawa yung bahay. Ito pa yun oh. Dito sa papag na to. Dito kami isinilang lahat kami. Tibay, antik yan mga tol, matanda pa sa akin yan. Itong mga unan. Itong mga <laughs> sobrang tanda na nito mga tol. Patanda pa sa akin itong unan na to. Hanggang ngayon hindi tinatapon na ng nanay ko. Ayaw niyang itapon ng mga ganito. Magagamit pa naman kasi. Si nanay kasi ang gumawa ng mga to. Mga bulak na mga pinitas lang na bulak. Ayan, lagyan natin ng punda. Hindi na halata yan. Medyo mainit lang konti kasi sanay tayo sa malamig. Tsaka galing tayo ng aircon na wala pa silang kaalam-alam. Natutulog pa si nanay. Bukas pa nila ako ma makikita. Tingnan natin kung masusurpresa sila. Tulog muna tayo. Okay, let's go. Good morning. Hindi ako masyadong nakatulog. Ang init. Para kung ano, tatrangkasuhin. Medyo sumasama yung pakiramdam natin sa lalamunan. Yan mga tol. Ayan ang lugar namin dito. At yun na orlet niya. Diyos ang baba.
Ay, kasi, gagawin ng kape, ma. Si pagkikilwat. Kailangan siya. Siya ka rin. Ma. Hinihintay ko yung si Barbara. Papunta na dito, kukunin na yung motor. Babayaran na. Eh, ito na. Tangin na si Melangnis! Tapos may nakita mo na ng ano, magbabayad ka na. Pero pag sa pulis, nakita ko na pulis.
Ah. Kayo.
Oh, nasi Melangnis!
Kayo. Hmm, ito na pala.
Sa baho.
Sabihan na kaya ako.
Okay, kita na mo.
Albay, kita mo yung tayo na.
Albay, mo yung vlog.
Oo, Albay.
Napanood niyo yung vlog natin, ayan o.
Akala mo kasi Manalbe.
Oo. Madaldal nila, may itugi ka ni Nervo.
Iya, iya, kata kay pa mo. Iya. Hindi na mong na. Hindi kami sa lubo.
Sipa ko mga nanood kayo yung sorpresahan o sabi ko, ingin na akong makita, may sila.
Hindi ako. Aboses ke. Malangis na nila siya, wala na kaman sino.
Aba,
Hindi ko menese, isang budal ng
Ali kasi abos sana kumain.
Bago kasi may doktor.
Eh, si Tata. Bang, mag-hello sa vlog natin.
Oh, yeah.
Ano masasabi mo? Eh, nabuking ako ni Ma. Hindi ko sila nasorpresa ng ano.
Eh, eh, bigla kami. Kasanting na ni Dinatan. Kaya pa rin nga na akong...
Eh, pares, pares na peras kami ng ilong ayan, oh.
Oh.
<laughs> Ito yung pamangkin, anak ni ate. Rap, rap. Tingin ka, oh, tingin ka. Alam nila na sa otso pa yung flight ko. Ayan, ayan, pinapanood ni tata yung first vlog natin, no?
Hmm.
So, nabenta na natin yung ating motor. Ayan, oh. Lahat, binigay na natin. Napakaraming previous na nakuha niya doon sa
Pinapanood ito.
Siyempre, uh,
Kaya pala, kaya pala yung nagbablog,
legit na subscriber natin yan.
Ang ima mo.
Doon sa kabila, kila tita, kila Mami Mercy yan.
Kaya ka.
Pupunta tayo mamaya dyan. Bibiglayan din natin sila. Wala silang idea na nandito rin ako.
Hello.
Ayan, kape muna tayo. Ayan. Sila Ma ay nagtimpla ng kape.
Support.
Ken, doon sa kabilang bahay, pupunta tayo doon. Susurpresahin natin sila. Sila po. Good morning.
Sabihin na bukas ka ba na? May nervous ko kaya kadyo. Tama mo?
Ah, Hindi pa balo.
Huwag balo dala.
Sali ko kitang kaya kanya.
Uy! Dumating yun. Kailan?
Gabi lang. Saliwan. Malbo.
Oy!
Mami.
Kumano tagkaya ko?
Itang kay. Tsaka magkano itang abesyong metong kaban? Mami.
Ay, masyado na.
Ala, galing mo do. Magtinda yung mami eh.
Hindi na biyak, hindi na biyak tindahan. Tama ko, masasabi ko.
Sa... Sa... Hi!
Welcome home.
Sabi ko pa, surprisean ko lang.
Sabi ko na itandatang na, itandatang ng kola lalayo, yapin na ito eh.
Pero sinurprise mo na.
Oh, may tutut ko kitang babo.
Yun ang may kibalo ka tsaka yan.
At... Kuya Paul Paul.
Buri mo nang pakikikaya kang papay ko.
Good morning!
O bala bukas pa.
Siyempre, kay bake. Kuya Paul Paul.
<laughs>
Pala.
Buri da ka no sagak ga kanya, buri na surprise na ka sa akin kaya kayo. O na yung alaka.
Yes, dahil mo na. Sa-surprise silang lahat. Ibet! Ibet! Hindi ka na, Tina. Hi, oh. Kiss muna, kiss muna, kiss muna, kiss muna, kiss. Bless, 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 bless ka!
Ge, ge. Ay, Diyos ko, kakalawa na po.
Hello! Kala ko may mga iiyak. Papunta kami ngayon ng bayan. Uh, bibili kami ng ano, hahanap kami, magkakanbas kami ng aircon para dun sa bahay. Tulay.
Dapat nandun.
Ito yung tulay na mula nung umalis ako hanggang ngayon ginagawa pa rin, hindi pa rin natatapos. Ay, basura ni dalan. Pangit ng kalsada.
Kulang. Ano nga? Ano, di pala City Mall kayo, no?
Arwas niya.
City Mall Arayat. Oy, car wash. Alright mga tol, so dito ko muna tatapusin ang vlog na to, no? At wala pa akong tulog. <laughs> Hindi ako masyado nakatulog. Ayun, uh, pahinga muna ako at iisipin ko muna kung anong mga dapat kong gawin dito. Hanggang dito na lang muna mga tol. Uh, Andy Boy Palakad, God bless ang lahat. Babush.